Akong nakitang bunga ng kahoy. Ito ay kakaiba. Ito oh. Ayan oh. Ang ganda niya. Ah, halos puno yung puno ng bunga. Hala. Ano to? Ngayon na ako nakakita ng ganitong bunga ng kahoy. Ay, iba yung amoy niya, no? Grabe. Matapang, matapang ang amoy niya na parang mapakla. Pero nagtataka ako bakit may mga insekto tulad ng mga bubuyog dito sa paligid ng kahoy. So ibig sabihin, kung meron mga insekto dito or bubuyog, kakainakain dito ng mga insekto. Matamis ito. Ayun o, dami. Lalo dito sa baba. Yan, yan. Yan o, marami nagliliparan. Ala. Mga ano yan ha? Ayan yung bee. Or honey bee. Or, ah, uh, hindi ko alam sa ano nun. Ito yung laman niya. Ala, anong ano to? Anong kahoy ito? Ang ganda. Ito na. Ito oh. Ito yung bunga na nakita natin. Ang laman niya, alam mo yung insekto doon sa niyog na malalaki, na kulay itim yung maraming sungay. Ayan oh. Ayaw ko tikman. Ang ganda ng kulay niya, no? Ayan. Hala. Anong kahoy kaya ito? Ito, oh. Ang dami. Ang daming bunga. Halos pari-parehas lang yung laman. <laughs> Kasi siyempre ito yung bunga ng kahoy. Naa-amaze ako kasi ang ganda ng kulay niya. Ayan oh. Malambot lang siya anuhin ha. Biyakin, ayun oh. Ang lambot niya lang biyakin. Naghahanap kasi ako ng uh, pwede makontent. Ayun oh, ayun oh. Mag-isa lang ako, wala akong kasama. Ayan, ayan. Nasa kalsada tayo. Ito yung kalsada from bayan ng Matuguinao going to uh, urban areas like uh, San Isidro, Santa Cruz, ano pa ba?
Basta mga going to norte. Papunta na ng norte yan na mga barangay. Mahayag, yun, Mahayag. Ano pa ba? Basta yun, diretso, diretso lang yan. Pero yung ah, kalsada na to, ah, hanggang San Isidro na. <laughs> Dala-dala ko pa din yung bunga. Natutuwa ako sa kanya, no? Kasi mukha siyang masarap, na sarap kainin. Ayan, nag